Hello mga kadilbuk. Ayan. Good day sa ating lahat. Ngayon ay Monday, ano? February 17. So, nandito tayo sa bahay, sa kitchen. At ang oras ay 11:25. So, magluluto po tayo. Hindi ko ano itong menu, basta ako'y magluluto lang ng gigisahin ko itong <laughs> meron tayong mushrooms. Ayan, mushroom. Yan, mushroom. Tsaka sibuyas, bawang, kamatis, at meron tayong young corn na grated na. So, binili natin sa palengke lahat yan, pati itong meat. Ayan, in-slice na natin yan ng square. At tayo ay mag prepare na ng mga pang ano ito, Ricados. Ayan. Ito. Ayan, sibuyas. Ayan, sibuyas. Sana masarap. So, na tayo. Ayan, mainit na ang kawali. Gigisahin natin. At siyempre, pag mag-brown na ng konti yan, bawang, sibuyas. So, ayan, nandun na yung sibuyas. Maya yung kamatis. So, ayan, naka ano tayo, hinugasan natin itong ano. And then, itong mga ingredients. So, ang ano niyan, sunod natin is yung kamatis. Ang sunod is yung karne, siyempre. Dapat pala giniling ang ano rito, yung ground pork o ground chicken. Kaya lang wala na. Tingnan natin kung masarap, kung may lasa mamaya.
Ayan, at pwede nang lagyan natin ng tubig. Ang ilalagay natin tubig ay yung ano na, mainit na, pinakuluan na dito sa initan ng tubig. Tapos, syempre, ilalagay na natin itong corn para mas lalong lumambot siya. Palalambutin natin ito kasama yung meat. Yan. So, tapos tatakpan natin. Pagluto na sila at saka natin ilalagay yung mushrooms. Yeah. Yeah. Parang maraming tubig. Or tama lang. So, syempre, lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng asin. Ang salt natin ay yung pink salt. Yung Himalaya. Tapos paminta. Lagyan natin ng paminta, no? Ayan, at tuloy-tuloy na nga tayo. Ito, luto na itong corn. So, ilalagay na natin itong mushrooms. Yan, ilalagay na natin to para sabay-sabay ng maluto. So, medyo, syempre, nilasahan na natin yung ano kanina. So, ito, paghalu-haluin na lang natin. Yan. At tatakpan. So, hanggang sa maluto na ang ating mushrooms. Ayan na. Yeah, luto na ang ating ulam for today. <laughs> Ayan siya. So mga 5 minutes, ay 2 minutes na lang siguro ito. So, ayan. Luto na, luto na, luto na. Thank you, thank you sa inyong panonood sa aking mga videos, sa aking screencast live at sa inyong pagsubaybay kay DELBUK rawvlog Official. Yan, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye!